Kumusta naman yung merienda nyo?
Ang sarap!
Sarap ba niyan? Oh, hindi mo pa nakagatan eh.
Masarap to.
Ano? Yon! Sarap niyan? Nakadrive to tayo mga ka Noypi. At bili tayo ng bucket of 8 na manok para may lakas yung ano, yung dalawa na magpintura mamaya. What's up mga ka Noypi? At kumusta? At ako ayos lang din naman. At nandito pala tayo ngayon sa sementeryo. At maglilinis tayo ngayon ng puntod ng kapamilya nung kaibigan natin na nasa San Diego, California, na si Kuya William Bayaka. At tara, punta tayo doon sa kanilang puntod ng kanilang pamilya mga ka Noypi. At kasama ko ngayon si Maneng at si Rinyan, yung anak ko. Ayan. At nandito na yung dala namin na pintura. Ayan, nandyan, dalawang galon. Tapos nandito na rin yung merienda namin. At nandun sa bag pa. Nandyan din yung mga pinturang iba, yung mga brush na gagamitin namin. At nandito rin yung ano, yung panlinis namin na panabas at kumpay. Puntahan na natin yung ano, yung puntod ng kapamilya ng ating kaibigan na nasa San Diego, California. At para maumpisa na namin malinisan. At samahan nyo kami ngayong araw na to mga ka Noypi na maglinis. Panoorin nyo lang kami nila Maneng at Rinyan. Tara, nandito lang din yon. Bali kasi mga ka Noypi, wala na siyang pamilya dito si Kuya William Bayaka. Bali nasa US na silang magpapamilya at wala nang naglilinis dito. Kaya tutulungan natin para malinis yung kapamilya niyang namayapa na. At nandito yung kanilang puntod ng kanyang pamilya. Ayan. Bali lima ata yan mga ka Noypi. Oh, lima. Yan. Bayaka family. At nandito kami ngayon para linisan yung puntod nyo. Paspasan mo mama, ano ko?
Ayun na, naglilinis na sila.
Bale, ito na yung nalinisan namin at natanggal na namin yung mga damo dito. Ayan mga ka Noypi, medyo malinis na pero kailangan namin ng ano, ng walis tingting. Bibili lang ako para ano, mawalisan natin dito sa gilid-gilid niya. At matanggal yan. Yan yung mga natira na kwan, mga dahon-dahon. Bibili muna ako at maiwan muna sila Maning dito at Rinyan na maglilinis. Nakalimutan kasi namin mga ka Noypi na bumili ng ganon. At malapit lang din naman dito sa bayan. Dito muna kayo ah. So ito na mga ka Noypi yung binili nating rake na gagamitin natin dito. At walis tingting. Yan, punta mo muna sa taas. Maning. At natanggal na namin, natanggal na nila yung ano, yung mga damo-damo dito. Oh. Yeah.
Mainit!
Sa mga gustong magpalinis dyan, available kami ni Maning. <laughs>
<laughs> Nabagot naman pala eh.
Bale, nalinis na namin siya mga ka Noypi. Natanggal na namin yung mga damo at nakapagwalis na rin kami dito. Ang gagawin lang namin, kukuha na kami ng tubig. Hindi namin alam kung saan kami kukuha ng tubig dito, pero magtatanong-tanong tayo dyan para mabras natin yan yung mga nanuot na mga kwan dyan. Tawag nun, mga dumi dyan sa gilid-gilid. Ayan.
Dito, yan mga kanoypi. Dapat mabras natin yan para kumapit yung ano, yung pintura na gagamitin namin. At dito sa taas, may mga bato-bato na yan na maliliit. Ibabras din natin yan para ano, mapinturahan natin ng clear coat. Bali, may binili na kami kahapon na clear coat saka puti na ano, na pintura. Ayan, pipinturahan natin to para maganda. At masatisfied si Kuya William Bayaka ng San Diego, California. At kunti na lang to kuya, na matatapos na rin to. Maghahanap lang kami kung saan kami kukuha ng tubig. Ayan, si Rinyan yung tagalinis yan sa taas. Ayan, makapagsalok na kami ng tubig. Bali doon sa baba. Sa baba ng tulay. May bukal na tubig doon. Doon kami nagsalok mga kanoypi. Ayan. Ready na. <laughs> Bali, sabi ni Maneng, merienda muna daw kami mga kanoypi kasi nagutom na siya. <laughs> Oh, anong merienda niya?
Siopaw mga kanoypi.
Tapos,
Soft drinks.
Ma'am.
Soft drinks natin dito.
Ne pa. Pa. Ne. Yan nakatikaw mo na kami. Sap ni. Kitsap.
kumusta naman yung merienda niya?
Ang sarap!
Sarap ba dyan?
Sarap.
Oh, hindi mo pa nakagatan eh.
Masarap to.
Ano? Yon! Sarap niyan? <laughs> Anong kuwan mo, inumin mo?
Mountain Dew.
Mountain Dew. Pakita mo. Ayan. Ikaw na yung bali, tagdadalawa yan eh.
Mountain Dew kanoypi.
<laughs>
Mountain Dew baka naman.
So, merienda muna tayo mga kanoypi. Bali, bula-bula yung ano, yung flavor ng siopaw namin. Sarap. So, magbabras na tayo mga kanoypi para ano.
Nagtipid na, nagtipid.
Talagang kitang-kita, oh, natatanggal yung mga dumi. Mas maganda kasi ito mga kanoypi na matanggal yung mga yan, mga dumi na yan, para kumapit agad yung mga pintura niya. At maganda yung pagkapintura. So magi taklap sila ng tababa.
Walis nang to na kasi.
Nakailang balik na kami ng ano, ng salok na kami ng tubig mga kanoypi. Pangatlo na to. Diyan kami sumasalok diyan sa may puno ng mangga, diyan sa ilalim niya. May bukal na tubig diyan.
Adi man
Yan.
yung simba natin mga kanoypi.
At siguro lilinisan muna namin to. Babalik na lang kami mamayang tanghali. Kasi hindi pa naman matutuyo agad yan eh. At nabasa ng tubig. Kaya mahirapan pa siyang matuyo. Hindi pwedeng basa na ano, na pipinturahan mga kanoypi. Binabrasan nila doon. Bali kasi itong nasa taas, wala masyadong dumi. Yung lang nasa baba.
Yan na mga kanoypi. Doon din siya kumukuha. Yan na siya mga kanoypi.
Yo, what's up? Ayan si Maning. Talagang inaano niya yung mga ano, yung mga nanuot na dumi. Mga lumot. Nandito rin si Inyan, mga kanoypi. Yung anak ko. Ayan, nandyan. Dito sa likod siya nag-ano. Tapos ko na yan anak kanina. Doon na lang.
Kurang patay ka maning ah. Ikon na ka.
Nalpas ko tan. Basahin mo na lang ah.
Nalpas ni kay maning
Basahin mo.
Nalpas ni kay maning tuwil.
Nalpastan.
Wait.
O dyan sa dulo na, sa kabila ka na.
Hindi ko.
Ay, napagod mga kanoypi. <laughs> Ang init. Anong oras pa lang?
Napagod, Kanoypi.
Pagod na ako.
Tapusin na natin to.
So nandito na sila sa dulo. Hanggang dito lang mga kanoypi yung lilinisan namin. Hanggang dyan sa Epifania Bayaka at Pilimon Bayaka Jr. Hanggang dyan lang yung pinapalinis ni Kuya William. Tapos na sa likod anak.
Hindi ka tagawas dyan.
Bali hanggang likod yung pipinturahan natin para ano. Bali, pauwi na kami mga kanoypi. At mamaya, babalik kami dyan para magpintura ng ano, puntod. Anong oras na? Alas 11 na ng umaga. Sobrang init mga kanoypi. Babalik kami siguro mga alauna, alas 2. At pagod na rin yung kasama kong dalawa. Tara na, tara na. Bali, bibili na lang kami ng ulam namin dyan sa KFC. Magda-drive thru na lang kami. At may pera naman na binigay si Kuya William para sa pangkain namin. Guys, isang bucket na.
Hello po.
Magkano yung box of 8?
8 to 570, sir.
Sige, yan na lang.
Original spicy, sir, yung chicken.
Spicy lahat.
Spicy.
Nel, pakisabi nga sa manager niyo, kumusta siya? <laughs> Sir Nel.
Sir Ernest.
Padagdag ng gravy ah.
May charge, sir.
Siya na ang bahala dyan.
Sir Ernest! Hello daw, sir.
<laughs> Matik na yan kay Ernel. Nakadrive to tayo mga kanoypi. At bili tayo ng bucket of 8 na manok para may lakas yung ano, yung dalawa na magpintura mamaya. <laughs> Tignan nyo naman yung suit namin, no? At pagpasensya na kung wala kaming helmet ngayon mga kanoypi, no?
Talagang dinagdagan ng gravy nung kaibigan ko dyan. Barkada natin.
570 po.
Bali chicken lang yung ano, in-order natin dyan. Asa na siya? Nasaan na yung manager niya? Asa na si Arnel?
Sir Arnel!
Tawag na.
Sir Arnel!
Jai!
Yung ay.
Pasyal tawag niya ako na ni Jeff.
Doon.
<laughs> Sige, thank you, thank you.
Ulit yung
Uwi na tayo. <laughs> Kanya mang.
Di ba na ulam?
Tagdalawa tayo dyan. Saktong-sakto yan. So, kain tayo mga ka Noypi at mag-uulam.
Never break, always fight.
Kanoypi sa sementeryo ulit at magpipintura kami. Kaso, makulimlim yung panahon. Ayan. So, sana hindi umulan para ano, hindi maano yung pagpintura namin. Bali, tatanggalin muna yung tubig dito ni Rinyan. Siya na lang yung magtatanggal dyan at kami yung
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.
So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being.
Yan dito sa likod eh. Ayan, sa baba patapos na rin siya. Dito na lang sa taas si Maning. At dudublihan ko pa to, medyo maitim-itim pa. Maning, kumusta ka naman dyan?
Ayos lang mga kanoypi.
Malapit na yan ah. Tapos dito ko na sa baba, no? <laughs> Sa taas na ah.
Ganap ko nga.
Oo, pagtiyagan mo na yan.
Okay.
Ayos na dito sa taas. At kung may sobra sa pintura, dudublihan na lang namin ulit. Tignan nga natin mga kanoypi yung ginagawa ni rin yan dito na nagpipintura dito sa likod. Oy, ayos ari niyan. Nagiging pintor na yung anak ko ah. Harap kasi to mga kanoypi kaya mahirap na no, mapinturahan. Kailangan mabagal lang yan. Ayan, katulad ng ginagawa na rin yan, talagang tinutusok niya dito sa loob kasi hindi pumapasok yung pintura eh. Kailangan mong itusok. Ayan mga kanoypi, 2:48 na ng hapon. At yung puti pa lang yung ano, yung napipinturahan namin. Bale, last na yan, yung pinipinturahan na rin yan. Diyan sa baba. Last na yan. Gilid-gilid, tapos na yan mga kanoypi. Bale, gusto daw nilang magmerienda mga kanoypi at gusto naman nila yung siopao at sting daw para lumakas sila. So, bibili muna ako dun sa 7-Eleven at iiwan ko muna tong GoPro sa kanila. Nakabili na tayo ng merienda nila mga kanoypi. Anong merienda nyo?
Siopaw!
Siopaw! Matulog na ako.
Ayan o. At home na at home kayo dito ah. <laughs>
Tol, matanda. Hindi merinda mo na.
Sige lang, makita ko lang kayong nagme-merienda, okay na ako. Joke lang! <laughs>
Di merinda na yan. Gatorade.
Eh sabi niyo Sting sa inyo eh. At ito yung pang kwan nila mga kanoypi, pang malakasan nila. Para may power yung kwan, may balik yung lakas nila eh. Ayan, Sting. First time lang natin ng magganito mga kanoypi. Mag-littering ba? Ang importante niyan, matakpan natin to. Malagyan natin ng pampakintab itong pintura na to. All around na talaga si Kanoypi mga <laughs> Kanoypi. Di ba? All around. Tama ba niyan?
Yes. All around.
So, tapos na natin dito sa harapan mga Kanoypi. Doon na lang sa taas ulit.
Mga kanoypi, natapos din namin tong project namin na pinagawa sa amin. At yan na, malinis na siya. Na pinturahan na namin lahat. Wala nang problema mga kanoypi. At na-litteringan din namin. At kasama ko si Maning, si Rinyan, at syempre si Kanoypi, di ba? So, ayos na. At uuwi na kami kasi hapon na. Diba mga kanoypi? Thank you so much sa pagsama nyo ngayong araw na to na DIY natin dito sa ano, sa sementeryo. At syempre, nakatulong din tayo sa ating kaibigan na si Kuya William Bayaka ng San Diego, California. At masaya ako mga kanoypi na nakatulong kahit papano kasi wala nang ibang gagawa kundi mag-utos na lang, di ba? At nandun na kasi sila lahat sa ano, sa California. Kaya wala na siyang masabihan dito na kamag-anak niya. So buti na lang nakilala ko siya at nakilala niya ako, 'di ba mga kanoypi? Yun lang, tulungan lang talaga. So thank you so much ulit sa pagsama at uuwi na kami. Kita-kita na lang tayo mamaya doon at doon na tayo mag-shoutout sa inyong lahat, 'di ba mga kanoypi? So peace out muna. Ayun mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. At sa mga hindi ko ma-shoutout ngayon, sigurado next vlog na naman yon mga kanoypi, no. At pagpasensya nyo na ako kung medyo nadidelay yung shoutout nyo. At ginagawa ko naman lahat para ma-shoutout yung mga pangalan nyo. Antay-antay lang mga kanoypi, no. At yun, magsha-shoutout na tayo. Advance happy happy birthday nga pala kina Merly Fernandez, AJ Patawaran, at John Maru Takida ngayong July 25. Greetings from James Valera. At shoutout na rin tayo kay Ate Maria Maningding at kay Kuya Romualdo Maningding ng California, USA. Shoutout na rin tayo kay Ate Linda Valdez Vizcaino at Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin tayo kay Yonos Joseph at shoutout na rin tayo kay Sylvia Valencia. Shoutout na rin tayo kay Tammy Madriaga. Shoutout na rin kay Ramos Ignacio. Shoutout na rin kay Ate Corazon Sanggalang. Shoutout na rin kay Andrew Reliano. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Arthur Jabiliana at shoutout na rin kay Ding Bartolay at kay Rosalinda. At shoutout na rin kay Bernald Arboleda at shoutout na rin kay Tony Torres. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga kanoypi.
Shoutout nga pala kay Mikti TV. Shoutout na rin kay Cherry Chen Taiwan Warrior. Shoutout na rin kay JBT Vlog. Shoutout na rin kay Dakats Palawan Fishing. At shoutout na rin kay Bila Mia from Italy. At dito na naman natatapos ang video vlog natin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat ng mga solid ka Noypi na nanood na naman tong vlog natin na naglinis tayo sa sementeryo. At pagpasensya niyo na ako mga ka Noypi, no? At gusto ko lang tulungan si Kuya William Bayaka ng San Diego, California. At maraming maraming salamat mga ka Noypi. Sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below para sa next vlog. Ma-shoutout yung mga pangalan nyo at ma-promote din natin yung mga YouTube channel nyo. So, kita-kits bukas ulit at I love you all and stay safe and peace out!
So.